Ito ang uh, mga hakbang ng uh, mga otoridad doon sa lugar kung saan ho yung mga bahay ng uh, itong uh, mga iniuugnay doon sa mga ghost projects na kinukuyog ng ilan ho sa mga ralista ay uh, may mga hakbang na rin na ginagawa itong mga otoridad ho natin para sa naturang uh, mga pangyayari. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star F M Manila.
Shame on you! Ilan yan sa mga linyang binitawan ni Akbayan Youth Secretary General na si Kayla Meneses para sa pamilya Discaya sa naganap na kilos protesta ng kanilang grupo dito sa tapat ng Saint Gerard Construction sa Pasig City. Ayon sa progresibong grupo, hindi lamang ito ang unang pagkakataon na sila ay mangangalampag sa mga sangkot sa katiwalian na nauugnay sa ghost projects ng D P W H at ilan pang mga contractors nito. Saad ni Meneses, hindi sila titigil sa kanilang mga kilos protesta sa mga nauugnay sa ghost projects ng D P W H.
Tama naman po talaga na dapat magalit at ipakita natin ang galit nating mga kabataan ng ordinaryong mamamayan dahil hindi naman po normal ang ginagawa nila. At kami po sa Youth Against Kurakot, sa Akbayan at sa Akbayan Youth, andito kami kasi naninindigan kami. Imagine, one billion pesos every day. Ay, hindi kami titigil. Hindi lang to kay Discaya. Mas maraming contractors, mas maraming politiko, mas maraming public officials ang nasa likod ng malawakang flood control projects na scam na ito. Na- nakakahiya naman po sa Discaya, di ba? Sila pa po ang may galang uh, magsampa ng kaso sa mga sa taong bayan na ninakawan nila. Shame on you, Discaya. Shame on you to all public officials and politicians and contractors who use our funds, who use public funds to fund your luxurious lifestyle. Shame on you po. Ang kakapal talaga ng mukha ninyo.
May pakiusap naman si Pasig P N P Chief Hendrix Mangaldan sa mga nais magpahayag ng kanilang damdamin sa pamamagitan ng kilos protesta.
Huwag nang gumawa ng mga extraordinary na hindi naman dapat kailangan. So as, as we can see, nakita naman natin kanina dito, pwede naman tayong magpahayag ng ating mga damdamin in a peaceful way.
Yan ang report mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star D J Kimi Gora ng one oh two point seven Star F M Manila para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.